Ang bayaning hindi tinuro sa ating history books, si Teresa Magbanua. Alam mo ba may isang babaeng bayani na lumaban sa mga Kastila, Amerikano, at pati mga Hapon? Pero hindi siya tinuro sa school. Kung di mo pa siya kilala, panoorin mo to hanggang dulo. Siya si Teresa Magbanua, tinaguriang Joan of Arc ng Visayas. Noong isang libo walong daan at siyamnapu't walo, nang sumiklab ang rebolusyon sa Panay. Hindi siya nagtago sa likod ng mga lalaki. Siya mismo ang nanguna sa labanan. Sa labanan sa Sapong Hills. Pinamunuan niya ang sariling hukbo laban sa mga Kastila. At sila ang nanalo. Isang babaeng guro tinalo ang mga sundalong sinanay ng Espanya. Pero pagkatapos ng tagumpay, parang sinadyang kalimutan ang pangalan niya. Walang monumento sa Maynila. Walang holiday. Ni hindi mo siya mababasa sa history books mo. Pero sa mga taga-Panay, kilala siya bilang Inay Isa. Ang babaeng walang takot. Ang babaeng nagpapatunay na hindi lang mga lalaki ang kayang ipaglaban ang bayan. Kaya bago mo sabihin kilala mo na ang lahat ng bayani, tandaan mo to. May mga pangalan na tinanggal sa kasaysayan. Pero hindi kailanman mabubura ang tapang nila. Kung gusto mo pa ng mga kwento ng mga bayaning hindi tinuro sa school, follow mo ko dahil sa susunod, baka yung bayani na di mo kilala, siya pala ang tunay na dapat mong tularan. Lihim ng Kasaysayan, Episode one, Teresa Magbanua. Follow for Episode two.